Bilhan ko ng pambahay si Ayush dito guys kasi nagkahiwa-hiwalay na yung kanyang mga shorts. Tag twenty daw to eh. So, mangita ta diri. twenty twenty lang. Pangbalay.
Kana tayo. Kana, kanang blue.
Asa man?
Kana, kana.
Dako ra baglubot si Ayush. Kani oh, dali lang ni siya.
Niyo kay inat niyo.
Kahit limang piraso. O kana.
Dari pigil oh. Ay,
Kani.
di naman inat kayo.
Kali kaliyo.
Siksi ka na. Hindi kayo.
Puti man pud na kabalo baya kana siya nga si Ayush perting lihok ka. So yun na guys, nakabili na ako dyan sampung piraso. O diba two hundred, maraming damit. Maraming ano ngayon guys kasi pag December, may maraming mga ayan ganyan. Mga relief.
Sapatos oh, one eighty ra.
Quarter yun kulang sa mga relief. <laughs> Malingaw jud ko ini. <laughs> Galing kay Tarana. Oh, daghan kaayo. Pasko man gud guys. Oh. Maganda to dito sa gabi. Ayan, kasi may basta maraming mga rides, may mga rides din sila sa mga bata. Kung ano-ano na lang. Oh, naku, may mga milk tea, milk tea din. So, dyan sa branch na yan, sa Dumaguete, ako bumili ng T V. Tapos ngayon, dyan kami rin nagtingin ng, ano, um, yung mga sala set. Diba? Maraming mga shwas. Meron pa doon sa may unahan, guys. Napakarami. Sobra.
Marami.
Ano ba? Ayan, oh. Dami. Basta dito sa amin talaga, sa probinsya, guys, usong-uso talaga yung mga ano. Um, sa ano, sa kunay tawag, ana, ukay-ukay. <laughs> Mga U K, U K.
Mga kuan na siya, mga
Mga branded kami, guys. Hindi kami basta-basta lang dito. Mga branded yung mga gamit namin. <laughs> Mga damit namin. Oh, mao kuno ni pinakabaga nila. Oh, di ba? Pinaka first nga ano na quality. Oh, American vinyl, superior quality. Ang presyo quality din.
Ang pundadera dire re, panghipos ni ko, bulwa man asa naman itago.
So, ayan na guys. Kinakabit na ni Papa. Ito. Malapit din siya dun sa kulay na pinakagusto namin. Yung isa talagang yung pinaka first choice namin, yung dark. Kaso wala na. Kulang na, kulang na sa isang rolyo ng ganito. Yan, tingnan nyo guys. Oh, oh.
Are, sa may ten.
Sabi nila ang, ang kapal-kapal daw.
Hindi na iuntog din na, kaportihan pa man na dito.
Dire, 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 be, be, be. Wala sa ten.
Tiin ako.
ten, oh, be, be, be.
Dire?
ten, eleven. Ah, la, lakaw na dire.
Oh.
Are, ra, dire.
Ah.
Saka.
Ayan. Inilabas muna namin yung aming mga gamit doon. Ayan. Bali, American Vinyl, superior quality. So, makapal daw sabi nila. Ang bigat-bigat. Kasi hindi kayang buhatin ng isang tao, guys, yan. Hindi talaga. Sobrang bigat niya.
Asa man konti?
Kasi yung pinaka-ano na quality yung pinapili ni ate. Nasa ibabaw ng ref. Ang ganda. Oh. Ayan, guys. Sus, kalami. Ang ganda talaga, guys, ng aming bahay na, guys. O, tingnan niyo, oh. Social. Si Mama, oh. Tuwang-tuwa. <laughs> Yun nga lang, ibabalik namin yung mga, ay, yung mga gamit naming mga nakamaleta. Ito, pang malakasan na lagayan ni Mama ng damit. Ang tawag namin yan sa Bisaya, guys, Bambi. Ewan ko na lang sa inyo kung nagag- gumagamit ba kayo ng ganyan. Lagayan ng damit namin yan. <laughs> Ayan. Itong kay Ayush naman, ito. Ayan, sa kanya. Tapos sa akin, ito, isang piraso. Oh. No, very aesthetic na ang bahay, guys. Aesthetic na siya. Pero yung may walis din kaming aesthetic.
Tintalan ka.
<laughs> Patingin ng walis na aesthetic.
Oh, di ba kayo ganun palad?
<laughs> Ang importante, aesthetic. O, nagkaguluhan ang lahat ng... Ito naman sa pagitnaan. Ito mga nakatira dito, guys. Ito yung mauunang ma-evict dito sa bahay ni Kuya. Sa Big Brother house. <laughs> Pag natapos yung bahay nila, i-evict na namin to kaagad, guys. Hindi na pag-antayin ng bukas. Alis! <laughs> Pinalayas agad. May floor mat din naman kasi sila dito. Pero para uniform, di ba? Aesthetic talaga pag ano, pag uniform. Ayan. Very nice.
Oh, sa ba? Palalayasin na sa bahay ni Kuya. Para kaming Big Brother house dito eh. <laughs>
Kamu na anak kan? Aman, sayo ba ba? Ay, hapon sa
And guys, sorry, ganito na yung klase ng video natin. Nagmamadali na ako kasi maglalabada pa ako. So, ayan guys, tingnan nyo. Galing sa labas pa loob. Parang ang laki na tingnan ng bahay namin. Sobra. At napakalinis. Tingnan. Ayan oh, yan yung magtatay dyan. Then, then, then sa next room, ayan. Bali sa kusina na lang yung hindi pa nalagyan. Yan yung bibilhan natin um, by this week. Kasi ubos na, hindi na sakto yung isang rolyo. O, diba? Bale, we'll see. Basta ngayong weekend yan. Yan na naman ang next R D ko. Yan yung next project natin, guys. At syempre, kailangan bilhan ko ng adhesive. Hindi pwede na nakalapat lang yung ano dyan kasi mangangamoy putik siya dahil laging nababasa ang kusina, diba? Ayan si Mama, busy busy. Salamat, guys. Guys, back to Dumaguete na naman ako. Maraming maraming salamat. Uy, galing, no? Powerpuff Girls. <laughs> Uy, salamat sa inyong tatlo, mga ate. Salamat talaga. Ayun, na-makeover na yung ano natin, yung sahig natin, napakaganda niya lang, guys. Yun lang talaga yung kulang natin, yung sa kusina kasi hindi nga, um, hindi kasya yung ano natin, yung nabili natin. So, bibili kami ibang kulay na. Like, na-mention ko na yun, yung dapat darker, yung pinaka first option talaga namin. So, yan, sa week, eh, sa next R D ko na naman yun, ngayong twenty-six. Dito lang ako magpapasko, magpapasko lang ako mag-isa kasi wala, kaya lakas ng loob ko na magingay dito sa labas kasi wala yung mga estudyante dito. Puro mga estudyante yung mga kasama ko dito or may isa pa lang talagang, may isa pa lang taga call center din dito sa kabila, pero sa ibang ano naman, sa ibang company. So kami lang talaga dito ngayong magpapasko. twenty-six na ako uuwi kasi twenty-five, diba? twenty-five magpo-folio ng Wednesday, ng Tuesday, Wednesday. Eh, pag uuwi ako doon ng Wednesday, tas babalik na naman ako ng gabi para pumasok, alanganin, di ba? So, ano na ako, sa twenty-six, sige lang. Ang importante, may work. <laughs> So, yun lang guys. Hanggang dito na lang po muna. Ingat. Salamat. Salamat talaga. Sobra, sobrang salamat. Ganda ng bahay namin. Hindi ako makamove on. Pag nagvi-video call ako sa kanila, araw-araw kami magka-video call ni Ayush, parang ang happy ng feeling na ayun, ang linis niyang tingnan. Anyway, salamat guys. Merry Christmas.